Hi guys! Welcome to my channel! Pupunta po kami sa kuhanan ng saluyot guys. Samahan ko po ang aking mga kaibigan na kumuha ng mga saluyot para may ilagay sa gulay daw guys. Ayan sila oh. Hi kayo mga kaibigan dyan! Hi! Hi kayo, bilis! Hi! Ayan guys, kumukuha na po sila ng saluyot. Tutulungan ko po sila. Let's go.
Yan guys. Kumukuha po kami dito kahit napakainit. Tulungan ko po sila.
Namin
O, tinitiis daw. Para may...
ulam.
Oh, good idea. Wala akong mahanap ah. Ito na lang guys. Dito. Ang gini dito naman. Napakainit.
Uy.
Oh. Oh, ito, Regine.
Sa mga kami kunikin. Magandang tibinod duman.
Ayan yung mga kasama ko. Bali, apat po kami tapos kasama yung pangit kong aso. Hindi kumakain kung ano-ano. Mm.
Uy, ne!
Sumama ka pa ah.
Palyap na lang.
Uy guys, oh, may palya pa po dito guys, oh.
Tawa yan.
Kuhanin mo para ano.
Ako ni Matuwi.
Baka malaki yung tanim niya yan. Yan guys, ang lawak ng taniman dito. At may mga nagbubungkal ng lupa doon guys. Doon, napakalayo guys.
Kasi man.
Para magtatanim na po sila ng mais.
Nanti mama aga mama nanta. Kin.
G- guys, mais ba yung tatanim nila now?
Ag Agara kasi dyan talaga.
Guys, tanim, ay, yung it, guys, ano ba itatanim nila ngayon?
Di man italos pa talaga. Sigang ka na palay.
Hmm, second crop daw na pala. Yan guys, na kukunti pa po yung nakuha namin. Yan oh. Super lawak naman dito. Ang ganda guys. Kaya, ano, maraming pangkukuha na ng mga gulay dito guys. Oh. Thank you. Come, come. <laughs> Asyumin ka naman. Uy, ano dito yung isasabong nyo?
Lato.
Wow, ang i sasabong daw dito guys ay balatong.
English mo, munggo.
Ay, munggo daw, munggo. English ko daw sabi niya eh. Magaling daw siya mag-English. Ay, ang init. There's guy, my dog. Napakakulit guys. Ang taba-taba na niya. Yan, kainit-init dito guys. At napakalawak. Doon, dami pang bahay doon guys oh. Oh.
Ate, ya. Bahay ni Michael yun.
Oh.
This life is easy in my...
Yung malala mo may bike. Ah, yung malala mo.
Inar. Uy, gata di man tayo ula. Lang.
Video mura.
Oh.
<laughs> Video mo. Thank you.
Welcome. Isa kayo, kaibigan ko kayo na magaganda. Halika na. Punta na po kami doon. Tapos, wala na.
Emergency money.
Guys, medyo marami na rin po ang aming nakuha. Ana, saluyot. Tapos, ako po isa lang kasi ano binibigay ko.
Kamera, Michael.
Ah? Init.
Saan?
Shh. Dito, ang dami. Oh. Nya, guys.
Inak, nabukas may pungo ko.
Thank you. Opo man.
Lalang.
Nya, halina kayo. Ang init na dito.
Hindi may babagay mo dyan, Michael.
Di guys, oh, andito na kami. Kanina nandun po kami, ngayon nandito na. Ah.
Malawat kasing dan. Thank you.
Come. Sige. Thanks for watching, guys.
Ay, baka
One, two, three, come on!